Tips para sumarap talaga ang tulog mo. Kung pakiramdam mo na laging kulang ang tulog mo kahit mahaba ang oras sa kama, baka hindi mahimbing ang tulog mo. Para mas ma-achieve ang deep sleep, unang tip, magkaroon ng consistent sleep schedule. Kahit weekend, try mo pa rin matulog at gumising sa parehong oras. Pangalawa, bawasan ang screen time 1 hour before bed dahil ang blue light ng phone, TV at laptop pinipigilan ang melatonin o ang tinatawag na sleep hormone. Pangatlo, iwasan ang caffeine at matamis sa gabi. Kahit milk tea yan o soft drinks, baka yan ang nagpapa-hyper sa utak mo habang sinusubukan mong matulog. Pang-apat, make your bedroom cool, quiet, and dark. Minsan, simpleng ayos lang ng ilaw at electric fan, game changer na. Panghuli, gawin mong relaxing ang gabi mo. Pwedeng magbasa ng libro, warm bath, o meditation para mapakalma ang katawan mo bago mahiga. Tandaan, hindi sapat ang tulog. Ang mahalaga, quality sleep. Comment "tulog" kung isa ka sa mga nangangarap ng mahimbing na gabi. Share mo to sa kaibigan mong laging tulala sa umaga kasi 3 oras lang ang tulog niya kagabi.